Yan mga bro, mga sis. Magluto tayo ng pininyahang hipon. Katamtaman lang ang laki. Ang ingredients niya, nyug. Pipigain ko pa yan, nyug. Isang buong nyug na medyo malaki. Halagang thirty-five pesos. Hipon na halagang two hundred fifty. Tapos pinyang buo na halagang thirty-five pesos. Sibuyas, sili, bawang, siling green at saka atsal. Yan ang aking lulutuin ngayong tanghalian. Kasama na dito baon ni Bunso. Yan, pipigain ko muna yung nyug. Tapos hihiwain ko muna yung pinya dahil ang hipon ay nalinisan ko na, natanggalan ko na ng pinaka at uh, bituka niya. Diyan sa may batok, aanuhan mo lang siya, may pangtanggal. Tapos ano ko na yung mga ulo, mga buntot at saka yung mga sungo sa Bisaya pa ba, mga galamay. Yan. Kupusin ko muna yung nyug. Ayan na, napiga ko na yung nyug. Ito yung espiso, yung unang gata. Yan. Tapos nahiwa ko na yung pinya, kalahati na ilalagay ko at sobrang dami na. Yan, tapos ito yung pangalawang gata. Yan. Gigisa ko na yung mga sibuyas, bawang, sili, at saka atsal, luya. Yan. Yan, una muna yung luya. Hmm. Isunod natin ang mga sibuyas, bawang. Sili na green, sibuyas, bawang, atsal, sili na green. Ayan na. Isunod naman natin yung nilagyan ko ito ng bitsin, asin, pamintang pinong-pino, at saka yung cube na hipon. Ngayon, ang isunod natin ay itong pinya. Ayan. Ayan. Sunod natin itong pangalawang gata.
Ayan. Bago takpan muna. Paiti-itihin bago isunod yung hipon at saka yung espiso na gata. Yan, ngayon, susunod na natin tong espisong gata. Hmm. May ano na to, bitsin, shrimp cube, hipon ba na cubes, tapos bitsin, kunting asin, pamintang crack. Yan. Susunod na natin yung espisong gata, yung unang gata ba? Espiso. Uh, bago yung hipon huli. Yan. Anuhin muna natin to. Pakuluin muna, tapos pa unti-untiin ng kunting sabaw, saka ilagay yung hipon. Takpan ko muna. Yan. So, ito na. Kunti na ang sabaw. Ilalagay ko na ngayon yung, ayan na, luto na yung mga pinya. Ayan. Ilalagay ko na si hipon. Ayan. Ayan, hipon. Ayan. Tapos tatakpan natin. So, pag kumulo, tikman kung luto na. Ayan. Simple lang, saglit lang. Ayan na, may ulam na. Ng tanghalian, may baon pa si Bunso. Hmm. Ayan. Ayan, luto na. Ayan, luto na. Titikman ko na. Para ma-i-off ko na yung kalan.
Hmm. Manamis-tamis, asim-asim. Sakto lang. Ayan. Simpleng ulam lang to. Hipon. Yan. Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber at saka viewer. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, para po kayo <clears throat> pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. Like and share din po. God bless sa ating lahat. Bye. Ingat po tayo palagi. Love you all. Miss you all. Luzon, Visayas, Mindanao at sa ibang bansa. Bye-bye.